Naglunsad ng isang mahalagang pagpupulong ang mga kinatawan ng iba't ibang sangay ng gobyerno nasyonal na may kinalaman sa mga programang laan para sa mga magsasaka na ginanap sa C S S Hall, N I A UPRIIS, Cabanatuan City, kamakailan. Sa pangunguna ni Regional Confederation of Irrigators Association o R C I A President Dante A. Lazatin ay naisakatuparan ito kung saan dinaluhan ng mga kinatawan mula sa Department of Agriculture o D A, National Food Authority N F A, Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization o PhilMech, at Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C. Sa naturang pulong, ang bawat isa sa kanila ay nagbigay ng update at nagpahayag ng concern tungkol sa pamamahagi ng binhi at pataba, programa sa pagbili ng bigas, mekanisasyon ng sakahan at insurance policy. Sinimulan ni Operations Section Chief Engineer Melvin M. Santiago ang pagpupulong sa pamamagitan ng pag-uulat ng kasalukuyang mga aktibidad sa pagpapatakbo ng irigasyon tulad ng sitwasyon ng supply ng tubig, katayuan ng mga aktibidad sa pagsasaka, kalendaryo ng pagtatanim para sa Wet Crop twenty twenty-four, cloud seeding at rice contract farming. Ang regular na pagpupulong na ito ay inorganisa at pinangasiwaan ng Institutional Development Section sa pamumuno ni Chief Gloria Loren R. Hipolito sa ilalim ng pangasiwa ng Engineering and Operations Division Manager Engineer Vicencia C. De La Cruz. Dumalo rin sa pulong ang Department Manager ng N I A UPRIIS na si Engineer Gertrudes A. Viado na kinilala ang mahalagang tungkulin ng bawat kalahok na ahensya sa produksyon ng bigas sa loob ng rehiyon. Ang patuloy na pakikipagtulungan at aktibong pakikipag-ugnayan sa pagitan ng R C I A, mga ahensya ng gobyerno at N I A UPRIIS ay uh, binigyang diin ng isang uh, kolektibong pangako sa pagpapaunlad ng uh, napapanatiling pag-unlad ng agrikultura at pagtiyak ng kapakanan ng mga benepisyaryo ng magsasaka. Ang Regional Confederation of Irrigators Association ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng gobyerno magsasaka sa pamamagitan ng buwanang pagpupulong tulad nito.